Good evening. Ako po pala si Alfonso Motovlog, small vlogger since September 2024 pa lang ako nag-umpisa. Ito yung kasama kong gwardiya.
So, hey what's up mga tol? So, may YouTube channel ako mga tol, Engine Motovlog. So, paki-subscribe na lang mga tol. At shout out pala sa mga gwardiya dyan. Huwag kayong patulog-tulog
Sa oras ng duty.
Sa oras ng duty.
Tama yan. Tama yan ka-vlog kasi
Huwag kayong matutulog kasi maraming magnanakaw eh.
Para maayos yung ano natin, tayo-tayo lang, patapos ikot-ikot konti. Kami yung bagong small vlogger na paumpisa pa lang. Magpapasalamat ako kay Algin
Motovlog.
Motovlog dahil siya nagturo sa akin para matuto ako. Salamat pala sa inyong panonood at magandang gabi. Umaga na pala. 2:00 ng madaling araw. Ay, nag-ikot ako. Ito yung kamotovlog ko na nagturo sa akin. Dito pa rin gising. Matibay talaga mata nito. Kaya salamat at magandang umaga. Paki-like and share na lang po. Paki-pindot lang po sa button.
Mga tol, paki-subscribe po sa kasama kong nag-vlog na din mga tol. So, ano tong vlog mo, sir?
Alfonso Motovlog.
Alfonso Motovlog. So, paki-subscribe na lang mga tol at share this post sa bagong upload niya mga tol. At hanggang nandito na lang po ang iyang vlog mga tol. Gawa ng hindi namin papatatasin yung minutes. So, bye mga tol.
Thank you.